Tumanda ka sa katapat mo! Aray!
Tara, Joize, game. Lapit, lapit ka dito, Joize.
Gawats ka!
<laughs> Oh, hindi na.
Kaya mo dito. Ay, may bako! Oh.
Panalo ko!
Nagre-record ba? Pero siya ako, ako, ako.
Aking!
Ay! Yeah, agis mo ako, agis mo ako.
Da dapat lapit kayo.
Ah!
Oh! Bumagsak siya sa tenth floor.
Mo ko.
Ay, nabuli siya buhay. Wala raw tala. Busog kayo doon para makita kayong dalawa. Ah, usog doon, usog doon.
May tao doon?
Ikaw, sabi mo ka.
Oh. Ang ina mo nga.
Tapos na kami.
<laughs> Gago talaga.
Napagod.
Oh, game, game.
Okay. Malakas ang hangin dito sa rooftop.
Malakas ang hangin.
At kaya nga nandito kami para ibalita sa inyo. Ma ito na po ang unang mga balita. Isang grass. Isang dahon na sunog. Pakita mo. Yan. Good. At at base sabi niyo kung saan kami, nandito kami sa rooftop. At isang barbell ni Captain Barbell. Ay, ayun. Nabulok na. Pakita mo. Cameraman.
Ay, ito na isa, para sa mga maliliit.
Ito naman. Ito na. Siya mo. Ah, nandito si Luther para magbalita.
So naman, si Luther, si Luther, si Luther. Si Luther, yan.
Okay, uh, i-report natin ay ang ang bulok na building. <laughs> Hindi ko na magawa. Ah, pakita mo.
<laughs>
Yan po ang ating bulok na building.
Bulok.
Okay, yan po, bubuhatin na ang barbell.
Buhat, buhat. Yan.
Putang
Ang bigat!
Hindi kaya.
Ano ko mag...
Ay, naman si Percy!
At pa po isang balita.
Ito po!
Huwag mo makita mukha ko!
Ay, cameraman.
Ayun mo si Percy.
Tao na.
Percy, punta dito, Percy!
Gas yata to, no? Gas.
Oh, gas. Gas yan.
Magandang umaga po sa inyo, oy.
Yung gas po ay na gago talaga, Luther. <laughs>
Picture mo yung San Roque.
At ito pa po isang kumukulong mga balita.
Ay, picture mo yun ha, yung doon ha.
Oo.
Isang hagdanan ng Gram nasira na.
San Roque, pati dito sa... Basta yung paligid niyo, picture nyo ha. Pati yung baste, i-zoom mo.
Tingnan pa.
Oo.
Pakita mo siya. Ayan, oh, yan ang hagdanan na yan. Yan po ang pinakabagong hagdan ngayon sa Pilipinas.
Ayan po, ayan po.
Ang three point five hagdan, sige na. At ito pa po isang balita.
Ah, po.
Isang baboy na baba sa hagdan. Pakita po natin.
Yamatag na din.
Babay po yan, babay po yan, baboy. Bye-bye.
Ma-disposable na sito ay ibebenta na sa junk shop maya-maya lang.
Ayan po sila.
Ah, si Luther na nga po magbalita.
Ah, wala po akong balita. Ay, wala.
Ayan po si Luther. Nag-ikot-ikot po siya sa rooftop. Para siyang isang mama nag-iikot. Ayan, babato po siya.
Tanga.
Tignan mo siya. Oh my God! Ang galing niyang bumato para si Shinichi Kudo.
Umabot.
Saan ba? Ano ba pinabalo mo?
Yung ganito lang mag-ano.
Pakita po natin yung dagat. Tumayo ka dyan, cameraman na baboy. Yan po. Yan po ang, ang dagat ng Saint Joseph College.
Lakas, kinukontra niya, binabalik.
At
Ay, gago talaga, Luther.
Binabalik niya yung bato ko. Kaya pagkabato, gumagano.
bumabalik po ang bato. Pakita mo. At ganito. Kaya po mga bye-bye ito, parang squatter na po.
Squatter ang putik.
Ay! Baba! Bigla mo.
Baba, dali.
Game. Bababa na po tayo.
Baba na po, baba na po.
At po may nakita po sa atin ang bulbuling ng bata.
Ito lang po. Gago talaga kayo nga ito. Walwa sa yung shirt. Ay, inform boy. Bilis.
Ayan po yung info. Teka lang. Bakit? Bakit? Napunit.
Ito ako.
Tama.
Napunit, napunit ko.
Napunit po yung shirt niya dahil sa apaw.
Pinicture mo yung paligid.
Oo.
Oh, tara, pakita natin.
Ah, sige po, ito na po.
Punta po tayo.
Sige po, ito na po.